Ano yan, oh. Nandito yung mga talong. Dali, oh. Kangkong sa kano yan, sa luyo. Halo-halo na yan.
Kangkong sa bukid, napakarami din.
Hindi masarap yun sa bukid.
Yung puti. Puro ganyan doon ang ang
Eh, eh. Ano, ano, berde-berde na, ano, na, ano. Mm. Mm. Last two minutes. Takbo ka kayo ng ano? Kita na. Kulang naman. Okay na?
Oh guys, dito kami nagluto sa labas. Kasi mainit sa loob. Oh, dito muna kami sa labas. Ayan ang labas namin, oh. Oh, lalabas ako guys, oh. Oh, di ba guys? Diyan yung labas namin. Dito kami nagluluto. <laughs> Kasi mainit. Oh, di ba guys, habang nagluluto kami, may nagsasampay din kami, di ba nga? Oh, ang dami namin sinampay dito guys, oh, kabilaan. Oh. <laughs> Oh. Oh, ayan si Wonder Tatay.
Di pa na lang Ayun.
Siya ang toka ngayon sa pagluluto dito sa labas. Oh.
Galing Bulacan.
Oh, ayan.
Eh, uli, ubo na mahapon eh.
Madilim sa paligid.
Paano ka? Bukuan ka. Binubudan.
Oh, dito ang ang kusina namin. Ito yung pangalawang kusina namin guys. Oh, ang daming kalat. <laughs> Ayan si Wonder Tatay. Mainit kasi doon sa loob guys. Kaya di, oh, di dito kami nagluto kahit madilim. Ang init doon sa loob, parang ano, para kang may apoy sa ano. Ah, dito naman maluwang-luwang din naman dito. Pwede ka namang mag ano dito, ballroom. Oh. Ang ingay ko, may natutulog na dito. <laughs>